Where are you going?
Yan, ganyan tong batang to. Masaya siya pagka naglalarga-larga.
Did you see that?
Okay, so nakasakay na kami. Tingnan niyo naman ang bata. O, diba?
Na naman ng Cheeky Monkey.
Happy happy siya kasi may pupuntahan na naman siya.
Yes.
Makikipaglarga na naman ang batang to, ng boy namin. Okay boy, saan ka na naman pupunta? At mukhang masayang masaya ka na naman pagpalargahan.
Alis na naman.
O, tignan niyo yan sa labas. And of course, si Kuya na nagda-drive.
Okay.
Yan ang aming boy. Papakita daw niya may bagong shoes daw siya. O, diba? <laughs> Bengga, pabida niya ang kanyang magandang sapatos. O, happy na ba? O, diba? Masaya-masaya ang aming boy about dito.
Larga ang batang ito.
Yan, okay.
Masaya sa birthday.
Tuwang-tuwa siya sa mga, okay, yan.
Ng Monkey.
Even syempre, ayan yung amin. Siyempre, kailangan samahan natin si Boy sa kanyang lakad. So, tignan natin at abangan natin kung anong gagawin niya at kung saan kami pupunta. Kaya abang-abang-abang mga manonood. Hello and everyone. Masayang masaya ang aming boy-boy. Let's enjoy.
Masaya siya.
Okay, boy. Are you ready na sa iyong pupuntahan?
What you will do that?
Okay, sige. Kantahan mo muna ako habang tayo ay lalakbayan po yan sa labas. At syempre paikot-ikot po kami upang makapunta na kami sa aming pupuntahan. And of course, alam niyo naman ang mga bata, mahilig lamang yan pumunta sa mga lugar kung saan sila ay mapapasaya, mala-, maraming laruan, at enjoy sila doon. Yun. Thankful naman kasi syempre, God is good sa protection niya at trusted siya sa amin. And of course, yan ang una niyang pinuntahan, ang maraming ball, bola, white and black ball. Eh, syempre, anong ginawa niya? Ayan, naninipa na siya ng mga bola at abay, hinagis-hagis ba naman ang mga bola sa akin? Sa katuwaan ng batang ito. O, tignan niyo naman, tuwang-tuwa siya. Dalawa pa rin kami maglalaro dito. O, sige. Okay, hagis pa more. Aba, masakit na yan ha. Iba na yan. Tinatamaan mo na talaga ako sa pool na ha. Ang galing-galing mo talagang maghagis ng bola. Iba-iba talaga. O, sinasapaw <laughs> niya mukha ko. Grabe yung bata ito. Masayang masaya. Ang galing niya mambato, oh. Kita nyo yan, oh. Yan ang laro ng batang yan, si Boy. Oh, happy, happy. Happy go lucky. Yan, sige, hagis. Aba, loko to ah.
Maghagis ng bola, masakit ah. Kala mo, siya naman nakatakip na yung kanyang ulo, oh. Mautak talaga eh. Ayaw niya, oh. Hindi mo naman maibigla, oh. <laughs> Aba, siya malakas mambato pero <laughs> tayo hindi natin maibato ng maayos, di ba? Siyempre iba talaga ang bata. Yan, happy na sila sa mga ganyan. Kailangan nilalaro pa rin natin para nandun pa rin ang joy ng mga bata. Dahil happy go lucky ang mga batang ito at masaya sila pagkausap o kalaro natin sila. Nag-i-enjoy sila dahil minsan, minsan lamang po sila maging bata kaya enjoy nila.
No!
Abay, ang aking telepono gusto rin niyang batuhin.
Hey, no!
Aba, yan ang mahirap sa kanya, oh.
Ate will get angry.
Ilang beses na at marami na siyang uh, cellphone na nasira ang batang ito.
No.
Kakabato ba niya? Oh, ngayon titamaan pa rin niya.
No!
Aba, grabe ha. Sige boy, bato yan, tinamaan na, oh. Then after that, yan naman. Yan naman ang gusto niya ngayon, mag-slide kami sa rolling. Parang bilog siya na makahoy na bilog-bilog.
Ah, come on, come
Tapos pag nag-slide ka, dire-diretso ka na doon.
on.
So yan, nauna na po siya.
Mag-slide niya ako na.
Ang kagandahan, maganda naman kaya lang siyempre nakakabigla din. At siyempre masakit sa puwet dahil para kang kumakalabog, di ba?
Okay, go!
<laughs> Pero ang bata naman is nag-enjoy. O, tingnan nyo, enjoy na enjoy po siya sa kaka slide niya, di ba?
Go wait faster, come on.
Yan, ganyan ang mga bata. Nag-i-enjoy sa mga slide-slide, tatalon, lalakad, nag-i-slide, abay pati bola.
Ready? Oh! Talaga naman, yung bata nag-enjoy.
O, nakita niyo naman ang ginawa ng batang ito.
Yung daming ball kasi.
Enjoy na enjoy. Nakita niyo ang daming bola, thousands of balls talaga, ano.
Hey!
And of course, ayan, buti naman, nakakita na siya ng kanyang kalaro, mas maliit sa kanya.
Takas na naman. Careful! Georgie, be careful. The baby.
At yun, naghabulan na sila sa loob. Siyempre, kailangan din natin siyang sundan kasi nga, sa loob yan, hindi natin alam kung nasaan.
Georgie, not there. Up already that one. Hey!
Ma- malaki yan na lugar, may one, uh, tatlong palapag yan.
Hey! Come here, oy!
Ay, gaya ng batang yan, yung kalaro niya.
Bilis, oh. Come na.
Abay, pumasok ba naman sa pinakaloob?
Oy!
Abay, hindi ko na siya kayang puntahan dyan dahil pag ako ang pumasok dyan, abay, lulubog ako.
You are there alone. Here.
Eh, napakataas po niyan. Nakita nyo, hinabol ko na lamang po yan dyan sa baba dahil napakaliit po ng batang yan.
Come here. Come here.
At yan, tignan nyo, na-stuck na siya.
Okay, come on. Wow, jumping.
And after that na na-stuck, yan, sinundan na namin, pinuntahan na namin sa pinakababa.
Jumping, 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 jumping.
Ayan, doon, nagtalon-talon na lang sila dahil mahirap hanggang doon yan, yung pinakadulong-dulong yan sa pinakataas.
Inakyat niya hanggang doon sa taas, oh. Yan, oh. Inakyat niya hanggang doon.
Yun ang talagang tinalon niya.
Hanggang doon sa pinakataas, loko tong bata.
Ewan ko ba kung nasaan ang nanay ng batang to o yung nanay niya. Abay, pinalaga na sa akin ang batang ito ah.